Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang limang players na nga po ng Golden State Warriors ang tanggal agad sa kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pabor nga na po sa Los Angeles Lakers, ang N B A. Kasunod nga po mga katrops ng maagang pagkaka-eliminate ng Golden State Warriors ngayong taon, ay inaasahan na nga po na magfo-focus na agad ang kanilang front office sa kanilang mga gagawing plano para sa darating na off-season. Kailangan na rin naman nga po sila ditong maghanda since anim nga po sa kanilang mga players ang tuluyan ng nagtapos ang kontrata sa kanilang team at magiging isa ng ganap na unrestricted free agent sa mga susunod na buwan. Kabilang na nga po dyan ang kanilang mga role players na sina Jerome Robinson, Usman Garuba, Lester Quinones, Dario Saric, Gary Payton the second na meron na lamang player option sa kanyang kasalukuyang kontrata, at higit sa lahat si Klay Thompson na tuloy na nga po nagtapos ang kasalukuyang kontrata nang wala pa siyang pinipirmahang bago. May lumabas rin nga pong balita na susubukan nga na po ng kampo ni Klay Thompson na itest ang free agency market upang sa ganon ay malaman nga po niya kung may mga teams dito na kukuha at magbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad at kontrata na hindi nga po kayang ibigay ng Golden State Warriors. Kaya kailangan na kailangan nga po talagang maghanda ang Warriors sa darating na off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pabor nga na po sa Los Angeles Lakers, ang N B A. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang nakalipas na laro sa play-in tournament, ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng head coach ng New Orleans Pelicans na magreklamo since napapansin nga po niya na masyado nga na pong pumabor ang mga referee sa Lakers since marami nga po mga tawag ang binigay nila dito. Kaya hindi na nga po siya nagtataka kung bakit pumabor nga po ng gusto sa Los Angeles Lakers ang kanilang naging laro noong nakarang araw. And speaking of Lakers mga katrops, sa pagpasok nga po nito sa first round ng playoffs kontra sa Denver Nuggets, ay may ilan na nga pong mga N B A analyst ang bigla na lamang kumampi sa kanilang team. Kagaya na lamang ni Skip Bayless na nagsabi na malaki nga na po ang tsansa ng Lakers na ma-upset at matalo ang Denver Nuggets since mas healthy at fresh pa nga po ang pangangatawan ngayon ni LeBron, hindi kagaya ng nagdaan nilang serye last playoffs kung saan bugbog sarado na nga po siya noon. Kaya ngayon nga pong buo pa ang enerhiya ni LeBron James sa simula ng playoffs ay malaki na nga po ang kanilang tsansa na talunin ang ating defending champions.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.